Despite the fact of reporting, tinutuloy pa rin po na mag-shade despite being a poll watcher who is disqualified from being an assistor for the elderly.
Maganda ang intensyon ng poll watcher to assist elderly. Ito ay nangyari sa Abra. Ang bidyong ito ay viral na ngayon sa social media. Ayon sa rules ng COMELEC, hindi po pwedeng pakialaman ang isang poll watcher sa isang botante. Hindi po siya pwede mag-assist sa mga elderly at sa mga person with disability or PWD. Lalong-lalo na ang pagpili ng boto dahil ito ay isang sagradong at lalong walang karapatan ang isang poll watcher na mag-shade ng balota. Kaya po tinawag tayo watcher para lamang magbantay. Tanging membro lamang ng electoral vote or authorized na kaanak ng isang elderly or PWD na mag-assist para sa kanilang gustong iboto. Ang electoral vote, sila yung mga teachers. At pwede rin mga pulis at mga sundalo na magiging electoral votes pag ang isang area ay medyo magulo. Dito may mga area sa Mindanao, ang electoral votes ay mga sundalo at pulis, hindi na kaya na ng isang teacher. Ang ginawa ng dalawang poll watcher ay election offense, may parusa po ito.
Chairman of the BEI, I would like to report po that we are having the votes be shaded by the watchers and the ballot secrecy folders are not being used. Sinisita po ng watcher from I do not see the party. I would like this to be noted in the minutes po. Despite the fact of reporting, tinutuloy pa rin po na mag-shade despite being a poll watcher who is disqualified from being an assistor for the elderly. May we also note po the presence of election paraphernalia.
Excuse me, excuse me.